No cook cake para sa birthday? Ito na ang hanap nyo? Hindi na kayo mahihirapan pa na mag-bake, lalo na kung wala kayong oven. Dahil dito sa recipe natin, hindi ka na gagastos ng malaki para makabili ng cake. Kung gusto niyo makatipid, gawa na rin kayo nitong ating no-cook cake. At dito sa ating mixing bowl, ilagay na natin ang ating isang latang kondensada. Kondensada ang ginamit natin dahil 2-in-1 na po siya. Marami ang laman at mas lalo tayong makakatipid dito. I-whip lang natin itong ating kondensada gamit itong ating hand mixer. At hintayin na lang natin na mag-double size itong ating kondensada. Ayan, nag-double size na at lagyan lang natin ng 2 tablespoon ng sweetened cocoa powder. At 2 tablespoon ng condensed milk. Konti lang ang nilagay ko na condensed milk kasi matamis na po ang ating cocoa powder. Kung unsweetened cocoa powder po ang gagamitin nyo, mag-adjust na lang po kayo sa condensed milk. At ayan, pwede na to. Gumamit pala tayo dito ng isang pack ng dark chocolate Fudgee Barr. Napakasarap po ng ganitong flavor ng Fudgee Barr. At tanggalin lang natin ang mga anik-anik. Yung mga sides ng ating Fudgee Barr na hindi pantay, tanggalin lang natin. At huwag kayong mag-alala dahil may paggagamitan tayo niyan mamaya. At itabi lang muna natin to. At ito pala ang baking pan na gagamitin natin para sa ating cake. Nagpahid lang ako ng oil para dumikit talaga ang ating parchment paper. At hatiin lang natin ang Fudgee Barr. Ganyan po. At ulitin lang natin hanggang sa malagyan lahat. Ayan po. At pwede na natin ilagay ang ating cream mixture dito sa ating first layer. At after natin malagyan lahat ng cream mixture, maglalagay na naman tayo ng Fudgee Barr para sa ating second layer. At ilalagay muna natin ito sa freezer ng 2 to 3 hours para hindi tayo mahirapan sa pag-unmold. At nilagay rin pala natin itong cream mixture natin sa freezer kaya medyo nag-set na, kaya kailangan lang natin na i-whip siya ulit. At ayan, pwede na to. Perfect ang pagka-unmold natin. At ilagay na ang natirang cream mixture natin. Kung wala kayong spatula, pwede naman kayo gumamit dito ng back of spoon, yung likod ng kutsara. Hindi naman kailangan na makinis talaga itong cake na gagawin natin, kasi maglalagay pa tayo ng toppings at stick-o. Ilalagay lang muna natin ito sa freezer para hindi matunaw dahil ihahanda pa natin ang gagamitin nating stick-o. At itong stick-o natin, hatiin lang natin sa gitna. At dapat pantay lahat. At ilagay na natin ang ating mga stick-o. At matapos natin malagay lahat ang stick-o, yung excess kanina na Fudgee Barr, ito ang magiging toppings natin.
At nagdagdag lang ako ng cocoa powder. Optional na lang po ito kung gusto niyo lang po lagyan. At lagyan din natin ng sprinkles para masaya. Natutuwa kasi ang mga bata pag may iba-ibang kulay silang nakikita. At naglagay lang ako ng happy birthday na cake topper at candle. O diba, ang laki ng natitipid natin, gumastos lang tayo dito ng 250. Kung magpagawa kayo ng cake, siguro nasa 500 to 600 ang presyo nito. At sa pinakapogi kong pamangkin na si Gogo, happy birthday! At ayan, blow na ang candle. Sana nagustuhan niyo ang ating DIY No Coke birthday cake. Hanggang sa susunod po!